Tama, tama, Prof Ricky. Bali, nandoon sila sa may labas ng Mendiola Gate. Nasa labas sila ng Mendiola Gate. Oo. Tama. Oh, tama ka dyan, Prof Ricky. Pero sa ano na to, sa araw na ito, nakikita natin na medyo makapal yung inilagay nila nga ano dito, harang. May nakikita tayo ng mga barikada na may mga barbed wire din. Yung the usual na nakikita natin, first and uh, uh, dalawa o tatlong uh, harang lang ng barikada. Pero ito nakikita natin more than five. Tapos na doon sa mga nas doon sa likod noon, yung mga pulis na may hawak ng uh, mga bar, ng uh, shield. At uh, ito nga yung ano civil disturbance uh, unit ng uh, uh, N C R P O na patuloy na pinipigilan itong mga nagtatangkang uh, mga rallyista na makapasok nga doon o makapenetrate doon papalapit sa Mendiola Gate. May nakikita tayo dito yung mga rallyista uh, binobomba ng uh, tubig. Ito may hawak silang bandila ng uh, isang uh, karton na ano. At ito binobomba siya ng ano, binobomba siya ng tubig. Pero kanina nakita natin na ayon dun sa ilan nating mga nakausap dito at narinig dito sa may uh, sa dito sa lugar ay may ibinatong pillbox yung mga rallyista at merong uh, uh, merong uh, malaking uh, merong malakas na pagputok na nangyari. Kaya kanina nung papasok tayo dito sa papunta rito sa may overpass para makakuha tayo ng vantage point ay nagtulasan yung mga rallyista. So meron nagkaroon ng uh, sort of uh, commotion dahil nga may narinig silang uh, ano, uh, pagsabog kanina. Kaya yung mga papasok pa lang ng mga rallyista na nagpupunta pa lang dito sa may para makalapit sa Mendiola ay bigla silang nag-atrasan. So nagkaroon ng tulakan kanina. Nagkaroon ng tulakan kanina kaya medyo nahirapan din tayo makapasok. Kaya nakikita, naririnig natin kung naririnig yung sa monitor. Nag Ayan, may narinig po tayong pumutok na opo, hindi po natin malaman kung ano to, kung uh, pillbox pa to, pero nakikita natin mayroon silang ibinabato doon sa mga pulis. May nakikita din tayo rito na pinoprovoke talaga nitong mga rallyista yung mga kapulisan. Ay, may, may mga binatong tubo doon sa ano, doon sa barikada ng mga pulis dito sa ating kinatatayuan. At ang ano dito, yung mga rallyista, nakasuot sila ng mask. Talagang matalang nakikita sa kanila. Kaya nakaitim sila. Ayan. Hindi natin masigurado, Prof Ricky, pero itong karamihan ng mga rallyista na ito, ito yung galing na nagmarcha mula doon sa Luneta kanina at nagpunta rito sa, ano ang nangyari kasi, parang nagkaroon na ng sort of convergence, no? Yung mga rallyista na mula sa Luneta at yung mga rallyista na mas pinili na na dito dumiretso sa ano sa harap ng Mendiola ay dito na sila nagkita-kita. Kaya kung, kung, uh, kung makikita natin sa monitor, eh medyo yung uh, kahabaan nito ng Roxas Boulevard ay ah, ng, uh, ng Recto Avenue ay hindi